Kumusta kayo mga KaVideoke? Ngayon ay may kukunin tayong videoke dito sa aming kalapit barangay. Nagdala nga pala ako ng kartilya kahit na may kasama akong alalay na tagabuhat para hindi naman marugado sa pagbuhat. Medyo malayo kasi ito sa kalsada mga KaVideoke. Ganito pala ang aking diskarte paglagay sa kartilya. Nilalagyan ko ng trapo para paghikit ng tali ay hindi masira yung gilid ng aking videoke. At yung player at amplifier naman ay nakabracket ng maayos yan para hindi magkaralas. At sa punto ngang ito ay hinila-hila ko na itong videoke at yung TV naman ay meron nang nagbuhat. O di ba di gaano mapagod kaysa bubuhatin? Kaunting diskarte lang mga KaVideoke, kaya lang hindi ito pwede kung tatawid ka ng sapa o sa mga batuhan o mataas na ahon o kaya palusong. Katulad dito, may dadaanan kaming sapa at batuhan, so kailangan namin tanggalin yung videoke sa kartilya at buhatin. Kaunting buhat lang naman ito at pagkatapos ay pwede na uli natin isakay ang videoke dito sa ating kartilya. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at huwag mo rin kalimutan i-like at i-hit ang notification bell para updated ka sa aking mga videos na i-upload. Heto nga at binuhat na namin itong videoke at ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo, sapa at batuhan. Pag ganito ay hindi na kaya idaan ang videoke na nakasakay sa trolley o kartilya. Kaya kailangan na nating buhatin. Maya-maya pa ay nakarating na kami sa medyo pantay at isasakay naman natin uli itong videoke sa kartilya. So may mga cut pala itong video ko para hindi naman kayo gaanong mainip. Okay?
What?
At sa punto nga ito mga KaVideoke ay naisakay ko naman uli itong videoke dito sa ating kartilya at hinila-hila ko na naman siya uli. Ang hirap ng daan, di ba? Mabuti na lamang at di umulan. So 2 days nga pala itong videoke dito sa aking customer. At pista sa kanila kahapon. 1 to lang ang paarkila ko. Sa inyo ba, magkano ang paarkila pag pesta? Comment nyo naman dyan sa baba. At maya-maya pa nga ay nakarating naman kami sa daan na masikip o pigado kaya hindi na ito makakalusot. Kaya kailangan na natin buhatin hanggang sa makarating sa ating sasakyan. Abangan nyo pala mga KaVideoke yung mga susunod kong videos patungkol sa mga tips sa negosyong videoke. At kung nakarating ka hanggang dito ay mag-comment ka naman para ma-mention kita sa susunod kong mga vlogs. At ito na nga mga KaVideoke, sa wakas ay nakarating na rin kami. At kung nakaabot ka hanggang dito ay salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe. Thank you.
Pag-ibuha.